People, Empowerment and Governance. Professor Leico, magandang umaga po sir. This is Aljo Bendijo. Professor? Hello? Wala. Good morning po, Prof. Good morning po, Sir Aljo. Uh, ano po masasabi niyo dito? Sa mungkay po ni dating Finance Secretary Cesar Purisima i-face out na itong 500 piso, i-face out na ang 1,000 pisong bill para po mapigilan Deter graft. <laughs> alam po niyo uh meron tayong uh, um lahat yung uh, anti money laundering at saka meron din po tayo na uh, mga threshold mga reportable transaction pagka palagay ko parang 500,000 and over nili-report na po yan eh so regardless kung ano ang i-withdraw dapat po ay nakareport report na yan eh sana ngayon po ang nangyayari, billion-billion in cash. Hindi po dahil available ang 1000 or ang 500, pero mukhang kumalya yata yung reporting mechanism natin. Dapat po alam 'yan ng mga banko na pagganon po karami, ganun kalaki, nire report na po yan at nagkakaroon na po ng mga red flag. Mm -hmm. So, hindi po ako naniniwala na kung mo tatanggalin yung 1000 eh matitigil na po ang uh, katiwalian. Eh ngayon po, ano eh ah uh, napapag-aralan ng mga tiwali kung ano ang uh, sistema nila. Pagkatilanggal ang lang 1000 magkakaroon naman po ng ibang mga sistema naman. Pero sa ngayon nga po, ang tingin ko meron pa pong uh, uh, mekanismo para po maiwasan yung mga ganyang uh, paggalaw ng pera na napupunta sa katiwalian. Pero po, opo, opo. How about ito proposal din ni Purisima that the government should set limits sa mga high value cash transaction. Ay uh hindi ko po alam kung ano po ang limit, parang 500,000 or 1,000. Mukhang binab na yata ngayon, eh. may limit na yata, magkano ba yun? 500,000? pwede lang i-withdraw sa banko. o oh, ang sabi niya, bas mababaan pa dyan, oo oh, ang, limit ang limit. Ano masasabi niyo po doon, Prof? Okay lang ba yon? Narinig, narinig ko na rin po yon Kaya oh. lang, ang, ang question ko doon, eh, maski babaan, Marami rin pong mga paraan siguro magagawa ang mga oh. uh, pagkatiwali talaga pong marami silang paraan. How about Sa akin po, how about ang monitoring ang kailangan po natin talaga? How about regular demonetization cycles na dapat metmeyan ikino- conduct? Uh, how uh, say every seven to ten years? Daw. Eh ginagawa po yan. Pagka po nasisira ng mga pera, oh, po. talaga pong ginagawa yan. Pero uh, ano po yan, eh? malaking expenses po yan at uh, uh, ikakarga na naman yan sa taong bayan. Ang sa akin po, eh, ang mga tiwali makikita naman agad eh, kung magkano ang ginagastos, yung kanilang lavish uh, lifestyle. Kung yun po, yung ginagawa ngayon sa DPWH uh -huh. eh, ay tasi na pong ginagawa. Eh Hindi po makakalusot siguro sila. Uh, sa so palagay mm. ko po, mm -hmm. nagkukulang po tayo doon sa implementation ng mga batas, mga policies na nagsagay na po ngayon. Uh, they're already in place. Okay. How about wala ng cash? Go digital na lang. Uh, digital na tayo, cashless na. <laughs> <laughs> Nangihirapan po <laughs> siguro tayo dyan. At saka po lalong ano yan ano uh, lalong parang magiging vulnerable tayo at lalo na po hindi naman tayo 100% digitized o digitalized uh, marami po sa atin walang access sa computer, walang access sa smartphone eh mahirapan po tayo niyan kung sa kung sa mga, uh, mga, mga unlad na bayan nagagawa po yan, okay lang po siguro yan. Kaya ngayon po, uh, ewan ko po, kailangan pag-isipang mabuti yan. Pero sa palagay ko, ang nangyayari sa atin ay uh, kakulangan ng ating pong, uh, pamahalaan na ipatupad yung mga regulasyon na nandiyan na po. At ang sa akin, uh, kung panahon ni Napoles, eh, nag meron na pong uh, ganyang klasing paglilitis, ganyan na po ring uh, investigasyon. Pero wala rin po halos nangyari. Napoles na nakakulong, pero marami po diyan ay hindi nakakulong. Okay, sige po. Ano naman po yung inyong reaksyon dito po sa uh, debate na dapat isoli yung stolen funds bago pumasok ang isang individual na sangkot po dito sa mga anomalyang ito ha, sa flood control professor sa witness protection program. Ay nabasa ko po yung isang uh, uh, opinion nung dating uh, Justice uh, Carpio at uh, inilahad niya doon na meron naman pala talagang batas na kailangan isole. At saka ako po talaga namang uh, sa mga pangyayari sa ating ngayon sa lahat po ng mga nangyari sa atin ngayon, dapat po talaga isoli talaga yung mga ninakaw sa bayan. Maraming salamat po, Professor Emmanuel Leico, He's a Economista Fellow at the Center for People, Empowerment and Governance. Good morning. Good morning po. Maraming salamat po. Good morning. Thank you. Si Aljo Pentijo sa DCXL News. Ito na may cause order na ha si R.D. Gerard Opulencia NCR Lavish Lifestyle. Oriented, properly oriented kayo ito, mga opisyalis na ito. Pag nasa DPWHO kayo, lalo na Bureau of Customs, lahat na o ito. Huwag ko kayo showy. Showy kasi ito mga eh. Kumbaga flamboyant. Pakita talaga na naka Rolex. Ah, Diba dyan, naka... yung mga SUV mamahalin. O, oh, yung damit na may buhaya. Ano naman ganun? O, sino pa yung mga ano, marangya? Uh, Tapos nagpo-post pa sa social media, bumibiyahe no, sa ibang bansa. O, oh. RD Danilo Villa Region 7. yung marangyang pamumuhay. Meron na ho kayong show-cause order. <laughs> Oh, Direktor Gerald Pakanan, dating RD ng 4B dahil sa substandard ng mga proyekto Isabi naman dito ni Bryce, lahat ho sir Lahat ho yan substandard, oh, walang pili Hindi lang ho flood control, pati na mga karsada, multipurpose building, mga eskwelahan Pataw na lahat yan sir Ardi Kadafi tanggol. O paano yung pagtatanggol ngya, <laughs> Jer? Cordillera Administrative Region failure to cooperate with ongoing investigation. <laughs> Attorney Brando Ray, ito abogado pa. <laughs> Royal <laughs> Chief Region 7 Marangyang pamumuhay. <laughs> District <laughs> engineer Isabelo Baleros, dating DE ng Las Piñas, Muntinlupa, DEO, substandard na proyekto. DE Almer Miranda, Pampanga First, DEO, substandard projects. DE Hill Lorenzo La Union, DEO, substandard project. Wala tayong tugtog dyan na graduation? Okay. Wala tayong graduation na, ano, na marcha? Oh, okay. DE Arturo Gonzales, Quezon City, First DEO Substandard Project. DE Johnny Protesta. Magpo-protesta pa siguro ito. The Quezon City Second District Engineering Office Substandard na proyekto. Nag-text si Louis Sebastian, sabi ni Ma'am Louis. Orbeda, <laughs> no? Nasaan na ba si Saldico? Nasa Spanya? Ha? Sa Maynila, Spanya <laughs> o sa Europe?